Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad nang nag-uusal ang dalaga at gumawa ng ritual para mapagalaw ang mga baging na nasa paligid. Habang sina Macro, agad na naglatag ang mga ito ng poder para maikubli ang presensya nitong si Amara habang gumagawa ito ng mga usal. Matapos ang mga kaganapan na iyon, agad nang nahagilap ng mga ito ang kinaroroonan ng grupo nila ni Butchok. Ngunit agad naman na nahulaan nila ni Butchok ang mga ginagawa ng mga nilalang na nasa paligid. Kaya agad na nakagawa ang mga ito ng mga malalakas na mga sabulag at mga orasyon na linlang para agad na makalayo doon sa grupo na nasa paligid ng batuhan. Tulad nga ng plano nila ni Butchok, wala silang balak na labanan ang mga ito. Kailangan muna nilang mahanap ang nasabing puno ng baliti. Matapos iyon, mabilis nang nagtatakbuhan doon sa mga kakahuyan ang grupo nila ni Butchok at doon na nagpapatuloy sa pamamahinga ang mga ito doon sa gitna ng kagubatan. Nang makakita ang mga ito ng apat na mga nagsilakihang mga puno ng kahoy na malalapit lamang sa isa't isa, agad na nagpapahinga na ang kanilang grupo. Ngunit itong si Nonoy, doon pa rin nakapwisto sa itaas ng puno ng kahoy ang batang aswang para magbantay sa buong magdamag. Naglatag na din ang mga ito ng mga orasyon para sa kanilang puder.
Kinabukasan, may kadiliman pa ang buong paligid, agad nang humanda ang mga ito para sa kanilang gagawing pag-usad. Makalipas ang ilang mga sandali, paakyat na sila sa mas medyo mataas pa na bahagi ng bundok ng Sinawahan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakakasabayan nila sa pag-akyat doon sa bundok na iyon ang isa pang grupo, ang grupong misyonaryo na kinabibilangan ng mga malalakas na mga antingero, at ang isa sa mga ito ay isang aswang. Isang aswang na may lahi bilang isang timawa, ang kanang aswang na kabilang sa mga maharlika. Kilala din ang grupong ito doon sa isla ng Siquijor dahil na rin sa kanilang mga ginagawang mga pagtulong doon sa mga taong nangangailangan. Kabilang din ang grupong misyonaryo sa nangyayaring bakbakan kontra ang mga dyablo ilang taon na ang mga nakalipas. Ang digmaan na iyon ang naging dahilan para magkakaroon ng kapistahan ang lugar ng Sinawahan. Kabilang ang grupong misyonaryo sa pakikipaglaban doon sa mga kampo ng kadiliman para protektahan ang isla. Sumali ang mga ito sa paligsahan ngayon dahil sa kanilang lihim na misyon. Tulad ng grupo nila ni Macro, may lihim din na minanmanan ang mga ito na grupo. Nabalitaan kasi ng grupo nila ni Tatay Dadoy na mayroong isang grupo ang sumali sa paligsahan na nagnanais na maghasik ng lagim. Plano ng grupong ito na patayin ang lahat ng mga kalahok at pagkatapos isusunod naman ang lahat ng mga nag-organisa sa paligsahan at kapistahan na iyon. Kaya lihim na pinatawag nitong si Tatay Dadoy ang grupo nila ni Macro at ang grupo ng misyonaryo. Kabilang din sa misyon na ito ang grupo nila ni Mauricio. Kaya nga magkakahiwalay ang mga ito at nakapwisto sa magkabilaan na bahagi ng gubat ng Sinawahan para mabantayan ang bawat galaw ng mga kalahok. Nahihirapan din kasi ang grupo nila ni Tatay Dadoy na mapagsino ang grupo ng mga ito. Dahil tatlo kasi ang may mga tangan na galing sa kadiliman. Kailangan din na matyagan din nila at pag-aralan ang mga kakayahan ng bawat isa sa mga ito. Balita din nila ni Tatay Dadoy na kakaibang antas ang lakas ng mga ito. Kaya kailangan din nilang paghandaan ang mga ito at masigurado na walang mabibiktima ang kanilang grupo.
Ngunit sa kabila ng lahat, kailangan pa rin ng grupo ng misyonaryo na makaabot sa huling araw para patuloy nilang mamatyagan ang mga iyon. Hindi maaaring matalo ang kanilang grupo at mapaalis sa paligsahan na iyon. Plano ng misyonaryo na paalisin na ang mga batang pinamumunuan nitong si Butchok. Nangangamba kasi ang mga ito na baka ang unang mabiktima ng mga nagkukunwaring kasali sa paligsahan na iyon ay ang mga bata. Kaya plano nila ni Supremo ngayon na talunin na ang mga bata. Sa lahat ng mga naroroon kasi, walang naniniwala na mananalo ang mga batang ito. At kahit na nakakaramdam ang mga ito ng kalakasan galing sa grupo nila ni Butchok, wala pa rin tiwala ang mga ito dahil nga bata pa lamang ang mga iyon. Maliban lamang doon sa apat na mga albularyo na sina Tatay Dadoy, Papa Guryo, Tatay Damaso at Tatay Abito. Ang mga matatandang ito naniniwala sa kakayahan ng mga bata. Naghihintay lamang ang mga ito ng tamang pagkakataon para maipagbigay alam sa mga bata ang tungkol sa mga lihim na kilusan. Nais din itong si Tatay Dadoy na bigyan ng misyon ang mga batang ito para makatulong sa kanila. Ngunit habang umuusad na ang mga ito doon sa gubat, biglang nakakaramdam ng kakaibang mga puwersa itong si Butchok. Kaya agad na itong napalingon sa kanyang mga kasama at sa kanyang matalik na kaibigan na si Nonoy. Agad na wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama at itong si Nonoy. "Buddy, subukan mong amuyin ang buong paligid. May mga nararamdaman akong presensya." Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, umiling-iling lamang itong si Nonoy dahil wala siyang naramdaman. Ngunit kakaiba ang kanyang mga pakiramdam bilang isang aswang. Wala man siyang naamoy na mga nilalang sa paligid. Ngunit pakiwari ng kanyang isip, may mga kalaban talaga ang lihim na nagmamasid sa kanila. Sa kabila ng sinabi nitong si Nonoy, hindi pa rin mapakali itong si Butchok. Pakiramdam niya talaga na may mga kalaban ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Agad nang nag-usal itong si Tuto ng mga orasyon para subukan na pakiramdaman ang buong kakahuyan. Ngunit hindi iyon natapos pa ni Tuto dahil may nakita na silang dalawang mga katao na nakasuot ng mga salakot na kulay pula. Samantalang nakasuot din ang mga ito ng magkahalong kulay puti at kulay pula na mahabang balabal. May mga nakasulat din sa kanilang mga dibdib na salitang misyonaryo. Wika agad nitong si Kimba.
Mukhang mga kalaban ang mga ito, kaibigan na Butchok. Mukhang kabilang ang mga ito sa paligsahan. Bakit hindi natin nakikita ang mga kasuotan na yan doon sa mga pagkakataon na nagkakaroon tayo ng mga pagpupulong? Sagot naman itong si Butchok na halos pabulong na. Maaaring hindi pa nila suot ang mga iyan, Kimba, sa mga pagkakataon na nagkaroon tayo ng pagpupulong. Ngunit sa ngayon, kailangan na natin na humanda. Sa tingin ko, may plano ang mga ito sa atin na masama. Totoo, ilatag mo na ang iyong mga usal. Kimba, humanda na kayo ni Arid. Pakiramdaman ninyo ang buong kakahuyan. Natitiyak kong nagtatago lamang ang mga kasamahan ng mga ito at nakamasid sa ating kinaroroonan. Kaya hindi mo sila kayang amuyin, buddy, dahil kasama nila ang aswang na iyan. Marahil ay alam niya kung paano maitago ang kanilang katauhan sa pang-amoy ng mga katulad ninyong mga aswang. Ilang sandali pa, walang kagatol-gatol at pag-alinlangan na lumapit sina Supremo at Abner sa mga bata. Wala kasing intensyon ang mga ito na saktan ang mga bata. Plano ng mga ito na pakiusapan muna ang grupo nila ni Butchok na umatras na sa paligsahan na iyon. Nais kong magpakilala sa inyo. Ang pangalan ko ay Supremo. Ang kasama ko naman ay si Abner, ang nakakabatang kapatid ni Arturo, na kabilang sa mga nangangalaga at nag-organisa sa paligsahan na ito. Wala kaming balak na makipaglaban sa inyong grupo at mas lalong wala kaming balak na saktan ang sinuman sa inyo. Nirerespeto namin ang inyong kakayahan. Hindi rin maikaila na may mga tangan kayong kakaibang lakas na mga karunungan. Sa tingin ko kasi, hindi pa ngayon para sa inyo ang paligsahan na ito. Darating ang mga taon na kayo na ang tatanghalin na magkakampyon sa mga darating na mga paligsahan at mga palaro. Ngunit sa ngayon, wag muna. May mga kasali sa paligsahan na ito na sobrang malalakas. Sa ngayon, ipaubaya na muna ninyo sa amin ang paligsahan na ito. May mga binigyan din ng misyon ang mga matatandang nag-organisa sa paligsahan na ito tungkol sa nasabing kilusan na sumali sa paligsahan na ito na may nais at may balak na masama.
At sa tingin ko, mukhang mapanganib ang mga ito para sa inyong mga bata. Itong si Butchok, parang nainsulto ito sa mga sinasabi ng kanilang kaharap. Pakiramdam kasi ng bata na parang minaliit ng mga ito ang kanilang mga kakayahan. Kaya matalim na ang mga titig nitong si Butchok doon sa dalawa. Sagot naman niya kay Supremo. Simula pa lamang, ang paligsahan na ito ay ang aming pinuntirya na mapanalunan. Hindi lamang sa mga papremyo ng mga ito, kundi pati na din sa aming dangal. Nais namin na ipakita sa lahat na kaya namin na makipagsabayan sinuman, kahit na mga bata lamang kami. Manong, wala kaming pakialam sa misyon na sinasabi ninyo. Gusto namin na lumaban at manalo. Kahit sino pa ang aming makakaharap, handa kaming labanan ang mga ito. Pati na ang grupo ninyo. Kaya pakiusap, huwag mo nang sabihin muli ang mga bagay na ito sa amin. Hindi dahil sa mga bata lamang kami ay mahihina na. Kung gusto ninyong subukan ang aming kakayahan, nakahanda na kami sa anumang mangyayari at sa lahat ng mga pagkakataon. Nagkakatinginan sina Abner at itong si Supremo. Hindi nila inaasahan ang sagot nitong si Butchok. Kita ng dalawa ang determinasyon sa mga mata ng mga batang ito. Kaya pakiwari nila, hindi nila mapasuko ang mga batang ito sa pamamagitan ng pakikiusap lamang. Kaya wika nitong si Abner. Mukhang kinakailangan natin na ipakita sa mga batang ito ang ibig natin na ipahiwatig, Supremo. Ipamulat natin sa kanila na hindi para sa mga bata ang paligsahan na ito. Napailing na lamang itong si Supremo dahil sa kanyang isip hanggat maaari sana ayaw niyang labanan ang mga batang ito. Ngunit totoo ang mga sinasabi nitong si Abner, kailangan nilang talunin ang mga bata para tuluyang mapalis na ang mga ito sa paligsahan na ito. Ilang sandali pa, wika nitong si Supremo doon sa mga bata. Kung ganun, nirerespeto namin ang inyong mga opinyon at mga inaasam, mga bata. Ngunit kinakailangan din na gawin namin ang mga iniisip namin na tama. Kaya pasensyahan na lamang tayo. Napatitig itong si Butchok kay Supremo sa huling binabanggit nito. Batid ni Butchok na may gagawin ang mga ito sa kanila. Kaya agad na lumingon ito kay Toto at Nonoy at pagkatapos naglatag na ng mga pintuan na portal itong si Butchok sa paligid ng kakahuyan. Bilin din ito kay Kimba at Arid.
Kimba, umatras na kayo. Mas maganda ang pwesto sa likuran. Bono, humanda ka na. Gawin mo ang gusto mo. Ngunit mag-iingat ka lamang. Kapag alanganin ang iyong sitwasyon, huwag matigas ang ulo. Umatras ka agad at lumapit sa akin. Tumango lamang itong si Bono at pagkatapos hinugot na ni Butchok ang kanyang mga pamalong yantok at nakikiramdam. Napansin naman agad ng dalawa na sina Abner at Supremo ang ginawang iyon ng mga bata. Kaya wika nitong si Abner, "Tingnan mo ang mga bata, Supremo. Mukhang nakahanda na ang mga ito. Kaya kailangan na natin na kumilos at patumbahin ang mga batang ito. Baka may mga magsidatingan pa at maantala pa ang ating gagawin na pag-usad." Umaangil itong si Abner habang kinuha na ang kanyang pana. Samantalang itong si Supremo, agad na nag-uusal na ito ng mga orasyon. Suminyas na din ito sa kanyang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon mariin nang nakatago sa mga malalagong damuhan at sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Nakahanda na din ang kanilang mga ginagawang patibong para sa mga bata. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang umigkas na ang mga lubid na inilatag ng mga ito doon sa malapit sa kinaroroonan ng mga bata. Nagmistulang maliliit na mga lambat ang mga ito na mabilis nang pumalibot doon sa kinatatayuan ng mga bata. Ginawa iyon ng grupo ng misyonaryo para agad na mahuli ang anim na mga bata. Ngunit gulat na gulat na lamang ang mga ito nang biglang naglundagan ang mga bata at walang kahirap-hirap na naiiwasan ang mga lubid na pilit silang inaabot. Napatitig pa nga ang mga ito doon sa isang maliit na bata na agad na nagpalundag-lundag na parang kitikiti dahil sa bilis. Pagkatapos, hindi inaasahan ng mga ito ang gagawin nitong si Bono. Agad na hinawakan ng bata ang dulo ng lubid at walang pagdadalawang isip na hinila ito ni Bono ng napakalakas. Ang dalawang kasamahan nila ni Supremo na nakahawak doon sa kabilang dulo ng mga lubid, nagulantang ang mga ito dahil sa lakas nitong si Bono. Nagawa ng bata na mahila ang lubid pati na ang dalawang antingero. Bukod kasi sa malakas itong si Bono, hindi din kasi inaasahan nila ni Leo at Tatay Miroy ang gagawin ng bata. Hindi nila ito napaghandaan, kaya pumaitaas ang kanilang katawan sa ere kasabay ng lubid na siyang nagiging dahilan para makita ang kanilang kinaroroonan ng mga bata. Maagap naman ang naging kilos nitong si Kimba. Agad na pinagbabaril na ang dalawang nakikita niya doon sa kanilang kaliwang bahagi. Sunod-sunod ang ginawang iyon nitong si Kimba.
Agad naman na napansin iyon nitong si Abner. Napakabilis na tumalon ang kapatid na aswang ni Arturo doon sa mga sanga ng puno ng kahoy at mabilis din na nagpakawala ng mga pagpana. Kung makailang bisis ang pinakawalan ng mga pagpaputok ng batang si Kimba, ganon din karami ang mga pinakawalan na palaso nitong si Abner. Hindi na makapaniwala sina Butchok nang makita nilang lahat ng mga ipinutok na mga bala nitong si Kimba, tinamaan ang mga iyon ng mga pagpana nitong si Abner. Kaya walang nakakalusot na bala para patamaan sana ang dalawang sina Tatay Miroy at Leo. Maagap naman na kumilos itong si Nonoy. Batid niya agad na isang aswang ang nandoon sa itaas ng puno ng kahoy. Agad nang umigpaw ang batang aswang doon sa mga sanga ng puno ng kahoy para atakihin na itong si Abner na katulad niya, isa ding aswang. Maagap naman itong si Supremo na pinagbabaril ang batang si Nonoy tulad ng mga bala ng baril nitong si Kimba. May mga pabaon din na dasal at mga orasyon ang bala nitong si Supremo. Balak sana nitong si Supremo na pabagsakin na ang batang aswang, ngunit sing bilis ng kidlat na nagpatalon-talon ito doon sa mga kakahuyan. Ang dalawa pang mga antingero, mabilis na din na kumilos ang mga ito. Matapos na makapag-usal ang mga ito ng mga orasyon, sabay na din na umaatake ang dalawa galing sa likuran ng mga bata. Kaya nagulantang sina Arid at Kimba dahil sa biglaang pagsulpot ng dalawang kalaban sa kanilang likuran. Nang ibaling na nito ang hawak na rifle, agad nang nahawakan na ito nitong si Hidalgo at pagkatapos nagpakawala ito ng ilang mga pagsapak. Agad na nawala naman itong si Kimba sa harapan nitong si Hidalgo. Kaya napaisip agad ang antingero at hindi ito makapaniwala. Hindi man lamang niya nakita kung saan nagpunta itong si Kimba, samantalang nasa kanyang harapan pa ito at kanyang pinagsasapak. Ngunit ang katotohanan, mabilis na nakadaan sa mga pintuan na portal itong si Butchok na nakalatag doon sa paligid ng kakahuyan. Nagawa nitong si Butchok na mahawakan agad ang katawan nitong si Kimba at dinala ng napakabilis doon sa unahan para makaiwas na din sa mga pag-atake nitong si Hidalgo. Samantalang ang dalawang mga antingero na sina Leo at Tatay Miroy, nakakaramdam agad ang mga ito ng pamamanhid sa kanilang mga katawan dahil sa ginawang mga usal nitong si Toto. Kaya agad na din na nag-uusal ang dalawa ng mga pangontrang orasyon.
Ngunit hindi pa nila natapos ang mga orasyon na iyon. Biglang tumakbo na itong si Bono papunta sa kanila at pagkatapos nagpakawala ng mga pagsapak ang batang paslit. Nang makita iyon nitong si Butchok, lihim din na napamura ang batang si Butchok. Delikado kasi ang ginawa nitong si Bono. Maaari kasing mahuli ang bata sa kanyang kapabayaan. Batid kasi nitong si Butchok na kakaiba ang grupo ng misyonaryo. Doon sa unang grupo na nakakalaban nila, mas magagaling at mas malalakas ang mga ito. Isang pagkakamali lamang, maaaring matalo sila ng mga ito. Ngunit mas nagulat ang grupo nila ni Supremo dahil nagawa ng mga bata na makipagsabayan ang mga ito sa kanila. Sa kasalukuyan, agad nang inaatake nitong si Nonoy itong si Abner na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Napakabilis na nagpalipat-lipat ng pwesto itong si Nonoy habang umaatake ito kay Abner. Hindi na din magagamit pa nitong si Abner ang kanyang dalang pana dahil sa sobrang likot nitong si Nonoy doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Kaya nakipagsabayan na lamang ito sa pamamaraan na ginagamit din ng bata. Nababali na ang mga sanga ng mga puno ng kahoy. Bawat madadaanan ng paglalaban nila ni Nonoy at Abner. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagawa nitong si Abner na mahawakan itong si Nonoy. Kanina pa niya inaabangan ang mga pagkilos ng batang aswang sa kanyang likuran. Nang mahawakan na ito ni Abner, agad na binitbit niya ang bata at inihambalos ang katawan nito sa puno ng kahoy. Ngunit nagawa pa rin ng bata na maitukod ang dalawa nitong mga paa at pagkatapos napakabilis na umikot sa ere ang batang aswang at ikinapit ang mga paa sa liig nitong si Abner. Sa bilis ng kilos na iyon ng batang aswang, napadilat na lamang ang mga mata nitong si Abner nang mapagtantong naisahan siya ng batang aswang. Mabilis nang umikot muli itong si Nonoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dala-dala na itong si Abner para ibagsak doon sa lupa. Napamura na lamang itong si Abner. Nag-isip agad ito ng paraan kung paano makontra ang ginawa ng bata sa kanya.